Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, ito ipapakita ko sa inyo itong lugar namin dito sa Albaha. At uh, nakikita ninyo, napakaganda. At uh, preskong presko. Malamig dito sa lugar na ito. Lalo na tuwing uh, buwan ng uh, Nobyembre, uumpisa na ang summer. At ang mga tanim dito, napakaraming mga prutas na tumutubo dito dahil malamig dito. At uh, heto, makikita nyo yan. Yan yung orange. At meron silang uh, yung uh, pigs, pig fruit, yung yellow apricot, kiwi, at uh, yung almond, plums, grapes. Napakaraming mga prutas dito na tumutubo dahil malamig dito sa lugar na to. At ang kabahayan dito ay nasa kabundukan. Nasa taas sila ng kabundukan. Napakaganda, tingnan ninyo. Oh. At ang presko. Parang Baguio ito guys. At uh, tuwing uh, Nobyembre, nagpapag dito, napakaraming ulap. At uh, anim na buwan na summer, anim na buwan na taglamig. Dito, kahit na summer, mararamdaman mo yung lamig, hindi masyadong mainit. At uh, ayan, papakita ko sa inyo itong lugar ko dito. At talagang uh, napakaganda. Dito yan sa Albaha. Dito ako nanirahan ng ilang taon at uh, namasyal ako sa mga kaibigan natin dito. At uh, ayan, at, at nakita ko na naman itong lugar na ito. Yan yung sa Albaha. Tingnan ninyo oh, yung mga bahay, mga kabahayan nasa taas ng bundok. At uh, bulubundukin itong lugar na ito. Tingnan ninyo oh. At uh, doon, banda roon, mga nakatanim doon, mga grapes, plums, apple, yellow apricot. At uh, tingnan niyo yung daan, napakaganda, napakalinis, napakapresko. Ang sarap mamahinga dito. At uh, hindi mo mararamdaman ang init. Kapag uh, taglamig dito, hindi mo na kailangan ng aircon. <laughs> Dahil dito, sobrang lamig, grabe. Ganon din sa Riyadh, kapag uh, taglamig, sobrang lamig. Mas malamig dito dahil ito ay lugar kung saan sa Saudi Arabia ay isa sa malamig na lugar dito sa Saudi. Yung malamig na lugar kagaya ng Albaha, Baljurashi, Abha. Yan ang mga lugar na malalamig, Tabuk. Sa Riyadh din malamig kapag taglamig, at kapag summer ngayon, napakainit sa Riyadh. Ayan mga kababayan natin. At uh, pinakita ko lang itong ating lugar dito sa Albaha nung kung saan ako nanirahan nung panahon na nandito ako, at uh, ngayon ay nakapasyal na naman ako at ibinahagi sa inyo itong uh, lugar ng Albaha. Napakaganda at uh, bulubundukin. At uh, dito, yung mga bahay na sinaunang bahay nung unang panahon, dito yung ginawa yung mga stone age, ang mga gawa sa ano, sa marmol. Sa mga nakaraang vlogs ko guys, maraming mga old uh, houses na ibinlogs ko sa inyo. Katulad doon sa Makwa, kung saan yung mga old houses, T N Village, doon nanirahan mga matatandang mga un, sinaunang mga Saudi. At uh, doon naman sa Tuwal, yung uh, mud house. At uh, tara, ipapakita ko sa inyo itong mga tanim dito sa lugar na ito. Napakaraming mga prutas dito na tumutubo dahil malamig dito. Dito yung bagsakan ng mga prutas at uh, dito kumukuha yung mga taga Jeddah para itinda. Yan ang uh, lugar ko dito. Napakaganda at napakalamig. At uh, tara, bababa tayo at papakita ko sa inyo itong lugar dito sa amin na kung saan yung mga halaman nila at uh, yung mga punong kahoy na namumunga. Tingnan niyo guys, oh. At tara, baba tayo sa ibaba. Napakataas nitong hagdanan. <laughs> Nakakatakot. Bababa tayo guys. Doon tayo sa itaas nagmula at bababa tayo. At tatingnan ninyo yung pagkakagawa ng mga salasan ng kanilang mga hall, yung mga pader na gawa sa mga bato. At uh, dito, yan yung orange. Wala pang mga bunga, maliliit pa lang. At uh, ito naman yung ano, yellow apricot. At uh, yan yung pigs. May mga bunga na yung pigs pero hilaw pa. Ayan. Dami oh. Yan yung uh, pig, pig fruit. Ay, may mga bunga na siya. Masarap ito guys. Lasa siyang ano, kaimito kapag nahinog. Malambot at uh, makatas, matamis, madagta. Yan ang puno ng pigs. Sa mga hindi pa nakakakita ng puno ng pigs, ayan guys. At kapag namunga siya ganito. Dalawang klase ng uh, pigs, may kulay maroon at uh, may kulay berde. Ayan. At uh, dito yan. Ito yung plums naman. At ayan, mga tanim nila dito. At uh, ito yung uh, Kung hindi ka pa kayo nakakakita ng puno ng ano, yung uh, mansanas, ito yun. Ayan, no. Kumpul-kumpul yung puno ng uh, bunga ng mansanas. Ito yung native na mansanas. Kikita ninyo. Maliit pa lang siya. Ayan guys. Kinain-kain na ng ibon. Tikman natin. Mmm, sarap. Mmm. Ito yung mansanas guys. Mmm. Ang katas, ang tamis. Ayan, no? Kikita niyo. Napakarami mga tumutubo na halaman dito. At dito naman, ito yung plums. Kikita niyo. Hilaw pa. Ganyan ang puno ng plums. Ayan, oh, kikita ninyo. Napakaraming bunga. At dito naman, ito yung peach. Ayan, no. Daming bunga ng peach guys, oh. Kuha tayo. Yung malaki na. Mm. Ito yung peach na sinasabi ko. Ang sarap. <laughs> Mm. Ang lutong. Mm, ang sarap. Ang tamis. Ganyan. Napakaraming bunga ng ng ano, ng peach. Kinakain lang ng ibon. At tara, kuha tayo. Ayan, no. Namimitas ako ngayon. Ayan ang bunga ng peach. <laughs> Nakikita ninyo guys. At ayan guys, oh, nagsawa ako. Kinakain lang ng mga ibon. Grabe. Ang daming ibon kasi dito na kapag nahinog na yan, kinakain at binalutan ng fishnet. Yan yung mga kaibigan natin dito na Pilipino na nangangalaga dito at namasyal ako. Ayun, ang dami, oh. <laughs> Diba? At kain tayo guys. Mm, sarap. Ang tamis. Ito sinasabi ko sa inyong peach. Mm. Ganun guys. At uh, yan yung puno ng peach. Maliit lang siya. At namumunga na. Kuha pa tayo. Hmm, kaya na. At dito naman, ito yung plums. Pag nahinog to, kulay yellow. Dalawa din klase ng plums na bunga niya. May kulay yellow at saka kulay maroon. May maliliit pa siya guys. Oh. Ang daming bunga.
At uh, dito naman, yan. Napakaraming bunga rin ng mansanas, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Yan ang mansanas, guys. Ang mga hindi pa nakakakita ng bunga ng mansanas, ay bunga ng mansanas, puno ng mansanas. Ayan ang puno ng mansanas. Yan ang native na mansanas. Kinukuha lang ng mga, kinakain lang ng mga ibon. Napakadami guys ng bunga, oh. Ayan na. Kuha tayo. Ayan, oh. Hmm. Sarap. Hmm. Tamis. Kuha pa tayo. There's a lot of uh, apple tree. Look at that. This is a fruit of apple. And also there, look at that. There's a lot of uh, apple fruits. This is a tree of apple. <laughs> And also here, look at that. Because there's a lot of bird here coming eating this uh, apple. That's why it covered this uh, fish net. No eating a bird. <laughs> You know? Mmm, delicious, yummy. Mm. And also I have peach. Come on guys, let's see the other fruits here. And also have a apple here. Look at that. Ito guys, oh. Yung apple na dami din bunga, oh. Ayan, nakikita nyo. <laughs> Ang daming bunga ng apple, oh. Diba? Kuha tayo. <laughs> This is a apple. And there's a lot of uh, fruits here. Look at that. <laughs> Okay guys, enjoy watching at pinakita ko lang itong lugar dito sa amin. Yung mga prutas at mga bunga ng mga aming mga tanim dito sa aking mga kaibigan na nandito sa Albaha. Dito yung lugar na malamig at uh, nagyayelo. At uh, dito naman at uh, may mga tanim din silang mga orange. Ayan. Wala pang bunga yung kanilang orange. Maliliit pa. At uh, dito sa side na yan, ayan oh, napakaganda oh. Diba? Yung mga wild flower.
Ganda ng lugar, di ba? Malamig. Yan ang mga tanim dito sa kanilang mga damuyan. Pero kita nyo, ang ganda oh, mga bulaklak. Kulay dilaw, violet, ayan oh. At uh, mayroon din puti, ayan oh. Ang dami. Mga tanim lang ng ano yan, mga wild plants, mga ligaw na mga damo, pero ang gaganda ng tanim. At ayan naman guys, yung parsley. Alam niyo yung parsley? Yan, kinakain ng kambing. At uh, kinakain din ng tao. Napakaganda rin na gamot ito. Ayan, at uh, kita niyo yung parsley. <laughs> At ito naman yung yung ano, mulberry. Mulberry ito pero wala pa mang bunga. Ayan guys. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At sana nag-enjoy kayo sa vlogs ko ngayon at uh, shinare sa inyo. Ito nga pala yung lugar ng Albaha, Kingdom Saudi Arabia, na kung saan ito yung isa sa malamig na lugar dito sa Kingdom Saudi Arabia. Tuwing uh, December, yan, dito sila. Uh, ay dito yung malamig na lugar na nagyayelo, nagpa-fog. So ayan, at kain na tayo. Let's eat apple. Mm. Delicious. <laughs> Tignan nyo guys, ang daming bunga ng apple niyo. Ikaw na magsawa. Yan sa ibaba din may mga bunga. Ganyan yung puno ng mansanas guys. Ito yung kulay berde na mansanas. Ayan. Diba? <laughs>